Magandang magandang araw ho sa inyong lahat. Ako si J D B, ang inyong abang lingkod. Pag-usapan lang natin ngayon saglit ito. Um, ito pong bagong pakulo na naman po ni Senator Robin Padilla. Okay. Ako naman, eh, pagka maganda naman ang sinasabi ni Robin Padilla, pinupuri ko naman po, pinagtatanggol ko naman. Pero pagka sa tingin ko, eh, controversial ito. Diba? Kasi ho, bakit? Ako, mula nung pagkabata ko, naririnig ko ng Iglesia ni Cristo. Pero hindi ko pa nabalitaan na humingi sila ng special treatment sa gobyerno. 'Di ba? Ilang presidente na ang, ah, dinala nila? Ilang kandidato na ang pres- naging presidente yung kanilang inendorso? Isa sa mga na-endorso pa nga nilang babae, Gloria Arroyo, na nangagaw ng pwesto, di ba? Pero hindi siya humingi. Si Marcos, si Apo Lakay, kaibigan nito ni Manalo, pero hindi humingi ng, ah, special na araw para sa kanila. Ito si Robin Padilla kasi may panukalang ganito. Sabi niya, ako po mismo ay witness sa mga ginawang magagandang bagay ng I N C. Okay, witness naman ng marami dyan. Nakita ko ang kanilang lingap. Di lang ito sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Nasaksihan ko po ang para sa akin ay very godly na mga misyon ng I N C. Hindi lang po sa Kristiyano kundi sa mga Muslim. Yan. Meron ho kasi siyang panukala. Ito, on declaring, uh, July twenty-seven, a non-working holiday commemorating the founding of Iglesia ni Cristo. Okay. Alam nyo, sa tingin ko, etong, uh, hakbang na to ni Robin Padilla, no, o kung sino mang mga politiko, hindi ho kailangan ito ng I N C. Ah, nagagawin mo yung July twenty-seven or every July twenty-seven ay gagawing non-working holiday. Unang-una, kahit kailan, wala pa hong nagdaang presidente o administrasyon na merong nag-isip o nag, nag, uh, o masasabi na hiniling ng I N C ang ganitong klaseng special treatment. Doon sa mga naging mga nakausap ko ha, ng mga I N C, sabi nga rin sa akin ni Mara, yung, um, kasama namin nila Chia sa Goldfish, sabi niya, kami, tsaka na Don Kenkoy, na Don Kenks, sabi niya nila, alam mo kami sir, um, hanggang doon kami sa endorsement bilang pagpapakita ito ng aming pagkakaisa. Ngayon, kung yung aming inendorso, inendorso sa amin at ibinoto namin bilang pagpapakita ng kaisahan namin, eh, hindi naging maayos ang kanyang ginawang performance sa kanyang trabaho, labas na kami doon. Sabi na, hindi kami nakikisawsaw sa politika. Diba? Eh, ang problema ngayon ito, si Robin Padilla gustong sumawsaw sa inyo. O pagkatapos nito, ng sa Iglesia ni Cristo, ano kasunod? Catholic, sa Roman Catholics naman. Pagkatapos niyan, ano naman? Ah, lahat na ng, ah, lahat na ng mga, mga organisasyon, pati sa mga Pentecostal, di ba? Pati dito sa Trinitarian, Born Again, pagdating dito na yan sa kay Mike Velarde, pagdating yan dito sa, tawag niyan, sa baka pati ho mga kulto, di ba? Isama, paggawa na rin ni Robin Padilla ng ganyan, mga ano, mga, uh, non-working holiday. Ay, anak ng putya. <laughs> Di ba? Wala na, naubos na yung araw natin. Oh. Lahat na lang. Di ba? Sabi ni Bochok, ah, nagsisisip-sip lang sa I N C yan, Sir J D B. Palagay ko nga rin. Hmm. Sabi niya, kahit naman walang politiko ay noon pa man nagdiriwang ang mga I N C ju-, tuwing July twenty-seven. Tama. Di ba? <chuckles> Pagpa, ano lang eh, pagpapalakas lang eh, di ba? <laughs> Diyan ho mag-iingat ang, ah, mga Iglesia ni Cristo, no, ang pamunuan sa pag-endorso ng ganitong uri ng politiko. Ah, naalala ko ang sabi ng tatay ko nung araw, kung bakit ayaw niya sa mga liberal. Ah, gusto niya noon, gusto niya lang noon sa liberal nung nandun po yung si Marcos. Okay? Eh, nineteen twenty-six ho pinanganak tatay ko, kaya abot na abot niya yung mga politiko nating, yung iba eh, buhay pa yung iba ngayon, pero may iba naman, mga, mga pa-expire na. Ngayon, like the Enrile, buhay pa ngayon. So, ang sabi ng tatay ko noon, dito sa ano, dito sa mga pulit, sa mga liberal daw, kapag ka liberal lang nakaupo, naku, walang ginawa yan kung hindi magpalit ng pangalan ng kalsada, gumawa ng mga holidays. Totoo naman. At ang isa ho sa palaging biktima dito ng, uh, pagpapalit po ng mga pangalan ng kalye, ito hong sa Espanya, yung, uh, Kalye Trabajo. O, kap-, sabi niya, kapag ka liberal ang maupo na mayor dyan ng Maynila, naku, asahan mo yan. Ito na. <chuckles> Yun pong, uh, M. De La Fuente, naging, uh, Kalye Trabajo. Nung mawala yung liberal, ah, ibinalik naman sa dati. O, kaya sabi niya, kapag ka ah, hindi ka sanay sa Maynila, maliligaw ka eh. Kung ang address mo at naitanong mo, eh hindi alam, sasabihin sa'yo, naku, walang ganyan dito. Pero itinuro sa'yo, ah, yung M. De La Fuente, yun oh, yung kabilang kanto. Pagdating mo ron, nakalagay trabaho. 'Di ba? Palitan yung mga pangalan ng mga national highway, gawing Cory Aquino, yung mga ganon. Oh. Eto si Robin Padilla, hindi naman liberal, pero yung utak, <laughs> eh, lumilipad. 'Di ba? Ako eh, sinasabi ni Robin Padilla na dapat igalang yung separation of church and state. Abay, wag mo na itong panghimasukan na magsisipsip sa kanila dahil hindi nila ito hinihingi. Meron silang sariling selebrasyon. Ah, every July twenty-seven, sinesele-, nagsiselebrate sila. Pero para lumitaw na parang merong utang na loob ang Iglesia ni Cristo sa iyo, abay matindi yan. Kasi kung kailangan ho ng Iglesia ni Cristo yung ganyang, ah, special treatment, Diyos ko, kay Apo Lakay pa lamang, kaibigan nila yan. Noon pa, naibigay na yan. Hindi na kinakailangan ng legislation. Ipoproklama na lang yan, procla-, presidential proclamation lang ang gagawin ni Apo Lakay dyan. Di ba? <laughs> Ay nako, wala talaga sa hulog eh. Diba? Kung hindi kumampi doon sa isang kriminal, tapos matikom ang bibig pagdating doon sa economic chacha, samantalang isinulong din naman niya ang economic chacha, na wrong timing nga lang, na ito na sana ang perfect timing, pero silent night. Hmm. Yeah, malamang po ang kasunod nito, eh, yung K O J C naman. Di ba? May sariling paninindigan ng I N C, kaya believe na believe ako sa kanila. Oh. Ba? Tama, kaya Pulakay pa lang, tapos na yan eh, noon pa. <laughs> Yan, gusto ko lang, ah, kunin ni Robin Hood ang, ah, gusto lang kunin ni Robin Hood ang puso ng I N C for his political agenda. Yan. Dahil alam niya kung ano ang i-endorse ng Iglesia ni Cristo, ayun ang iboboto ng mga miyembro, correct. Hindi katulad ng K O J C, ang I N C nine million, nine million po. Okay, ang naiko-contribute nilang boto. No. Pero ang, ah, K O J C nagki-claim na pitong milyon, pero doon sa ranking ng top ten, base sa statistics, eh wala ho sila sa top ten. O ano ho resultang, ano ho katibayan doon? Eh bakit hindi nanalo si Harry Roque? Bakit hindi nanalo etong si Sal Panelo? O, na mga kadikit at inendorso pa nila. Di ba? <laughs> Ibig sabihin, eh, claim lang, pero walang realidad. Now, going back dito kay Robin Padilla, imagine ha, ah, kung lahat ho ng mga relihiyon, eh, sisipsipan nito, nako, 'Di ba? Eh kahit hindi na tumpa ang isip nito eh. Kahit di na ako mangampanya, takbo akong presidente. Sabi nga ni Sal Panelo, eh pwede pa nga maging presidente yan eh. Oh. 'Di ba? Wala. <laughs> O yun, si Gibo, na, uh, si Gibo, bakit hindi daw nanalo? Hmm. 'Di ba? So, isipin mo, makuha mo nine million votes, edi konting boto na lang ng taong bayan. Oh. Ilang ako, para sa akin ha, tingin ko lang rito, ang gusto lang talagang gawin dito ni Robin Padilla eh magsipsip lang. Ah. At uh, hindi niya iniisip din mga kababayan kung ano yung economic effect nito sa ating bayan. Isipin mo isang malaking grupo, magbiglang magna non-working holiday. Di ba? Isipin mo ha, buong bansa yan eh, non-working holiday. So, hindi ho pwedeng mapilay ang ekonomiya. Oh. So, magpapapasok ngayon yung mga kumpanya. <laughs> Kaya, kaya ho yung mga holiday-holidays natin, starting ng panahon ito ni Gloria Arroyo, napansin ko yan, hanggang rito kina P B B M, kapag ka pumalo ito ng Lunes o ng uh, gitna ng weekends, ay gitna ng weekend, ng weekdays, iminumove nila ito ng weekends. Bakit? Para ho walang economic effect. Di ba? No. Isipin mo to, nako, Senator Robin Padilla, kung pwede ba ha? Bakit, bakit pa pagkagaling ng P D P Laban, napansin ko lang na politiko, eh parang isa lang yata yung matino eh. Ang, sabagay, abogado naman ito. Si Attorney Tolentino, eh si Senator Tolentino, abogado to. At yan naman, eh, ano yan, na original yan na Liberal Party. Hindi yan talagang P D P Laban. Di ba? Pero yung uh, talagang P D P Laban, bakit ganito yung utak balentong? No, tignan niyo, Bato de la Rosa, uh, Robin Padilla, mas ito pinakamatindi. Di ba? Diyos ko, Maria Joseph. Ay nako, iwan nga muna natin itong katarantaduhan ni Robin Padilla na yan. Isang maliwanag lang yan na pagsisipsip. At ang uh, ito ho ay in aid of election. Di ba? In aid of election, in aid of re-election lang tong gusto ni Robin Padilla eh. Para nga naman effortless. <laughs> Ay nako.